Si Mocha. Siya yung nagsuporta sa akin. Sa totoo lang, let me begin by saying, why am I here? Kayo ba kilala ninyo ako before the elections? Mayor lang po ako. Sinungaling kayo. <laughs> Hindi niyo ako kilala. Mayor po ako ng Davao City for 23 years. At tumakbo po ako hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit. Kung bakit nanalo ako na. Mas tinatanong ko kung ewan ko kung talagang anong nangyari sa buhay. But because of these so many issues, very critical and crucial to the survival of our country, I was not hearing from any of them na mga kandidato na tumatakbo. Kaya hindi nga ako last minute na ako. Because I had no money. Ang partido ko, it is not a moribund organization, but hanggang dyan-dyan lang yan. So, but when they began to talk about government and what they intended to do, alam mo, wala akong narinig about Mindanao. Alam naman ninyo na may problema tayo sa Mindanao. Eh ako hindi masyado, okay, I can go in and out. Kasi alam ng mga Maranao dito na ang lola ko Maranao, ang lolo ko Chinese. Pero tatay ko Cebuano. But Bisaya, hindi ko malaman yung mga critical at sabi ko crucial issues. Wala sa kanila infrastructure, mga the usual, alam mo naman, I'm not criticizing them, but I just felt that they were short really of their dimensions about what's happening to the country. Lalo na ang droga, pati korupsyon. Now, the reason why na ilang taon na, how many years, ang Pilipino nagtitiis sa korupsyon. How, Hindi ko malaman na nasa poder mo naman kung gusto mo talagang hintuin, pati droga, bakit hindi nila mahinto-hinto? So, I made only 5 promises. During the presidential debates, we were only given about a minute and a half. So, wala man ako rin masabi na for infrastructure. Ba ako sabi ko lang, well, 1.5 minute, I will stop corruption. I will stop drugs. I will stop criminality. And I allow yung mga bright. Eh, hindi ako bright eh. 75 lang ako. Tala. Totoo yan. Kindergarten pati sa College of Law, 7 lang. Pero dahan-dahan, umaakyat naman. Hindi mo naman kailangan yung 95 para mo akyat ka. Pero I am not really the one with credentials, one who can really brag about solving the economy. But I told you that I will allow the bright guys, sila Dominguez, Tugade, mga milyonaryo, may-ari ng Dominguez in finance, is the owner of Marco Polo. Yung mga kababata ko na talagang naging, ano sila, kasi mautak. Ang iba man ang nasa isip ko, girls lang palagi. <laughs> So, hindi totoo. Huwag ninyong sabihin doon sa Davao, ha? Ganun lang yan. Sabi ko, I will not tinker because I am not the talented one. I do not know about economics. If I can remember correctly, ang grado ko sa economics noong sa college ako was mga 78. Okay naman yon. At least nakagraduate ako sa AB. Ngayon, itong sabi ko, ilang taon, bakit hindi mahinto-hinto itong putang inang ito? Kaya, and maybe because I was very strict in my hometown, I coasted alone for almost 23 years. Ayaw ko talaga corruption sa Davao.
Police, lahat. Basta mabalitaan ko, talaga either masampal kita o sipain kita. Yan talaga. Ayaw ko. Ang sabi ko nung kampanya, I will give you a respite. Makapaghinga lang naman tayo ng 6 years, wawalain ko ang corruption. And I'm starting it. As a matter of fact, last week, kaming mga cabinet members in a meeting, I just asked one simple question from a cabinet member. I said, nabasa mo yung opinion ng abogado mo sa departamento mo? And he lied to his teeth. How could it be? Sekretary ka, hindi mo alam ang opinion ng legal mo. Nung sinabi niya, I was not furnished a copy. I did not read it. Talagang uminit ako. I told, you are lying to your teeth. You are fired. Get out of this room. Tinanggal ko talaga. Sinabi ko naman sa kanila, magkaibigan tayo. Magka-roommate tayo. Si Belio, pati yung BIR, si Dulay, ang harap namin yung kwarto. Kami ni Yasay ang magka-roommate. Nung pal-up later years, si Yasay kasi naglipat, nag-asawa ang buang. Maaga. Yung babae doon sa kantina na maganda, tinana niya. Nagkakaklase, si Timbayan, sabi ko, Alan, wala ka bang ano, dyan ako lipat. So, magkakaibigan tayo lahat. Pero ito lang ang tinanong. The first whiff. Huwag na totoo, maamoy ko lang. Yo. Sorry. Sorry talaga. You know, there was one guy, ang kanyang agency had a appropriation of 150 billion. Kaya ko tinutukan. Hindi man nila alam na I keep track of the... Kasi dyan ang malalaking tagaan. So, nung the first whiff, yung sinabi lang niya doon sa mga direktor, kung ano yung pinag-usapan ninyo ng aide ko, yun na yun. Putang inang sagot na yun. Kaya tinawag ko yung mga direktors. Sa Davao, pinalipad ko na. Sabi ko sa kanila, mga putang ina kayo, sabihin ninyo totoo sa akin.
Huwag ninyo akong bolahin, sisipain ko kayo dito lahat. Tell me the truth. Then, ako, so, tapos sabi na, ikaw na lang magsabi. So, ang nagsabi yung region ko, yung officer ng, sabi ko, anong sinabi? Eh, sinabi niya, sir, na kung anong napag-usap, wala, huwag kayong magpag-usap sa akin ng gano'n. Kung ano yung pinag-usapan ninyo ng aide ko, yun na yun. Ah, sabi ko, tinawagan ko, Bong. Call him. Tell him to resign. Sabado eh. 2 days, Monday, he must submit his resignation. Yun kasama ko, 1988 pa. Masakit nga ang loob ko pero wala akong magawa talaga. Wag lang yung korupsyon. Kung ikaw bot nakapabuntis ka ng iba, ako nang bahala kung wala kang pera. Kasi itong bilyon na ito, nakadalawang asawa rin ito.